Maganda pong hapon, sir, ma'am. Siya na po si bago natin katulong, si Glenda, kapalit po ni Carla.
Magandang araw po, ma'am at sir.
Oh, hi. Good morning. Ah, bale, ikaw na yung magiging in charge sa paglilinis dito sa buong bahay, then sa paglalaba. Kasi si Aling Lucing, siya yung in charge sa paglalaba. Okay?
Ah, ganun po ba? Wala pong problema, ma'am.
Okay.
Sasama ko na po siya doon sa kanyang tutuluyan.
Ah, sige, go ahead, please.
Ah, sige po.
<laughs> Okay. Thank you.
Diyan po muna kayo.
Oy! Oo! Okay lang ako. Andito na nga ako eh. Oo naman, hindi ko nakakalimutan yung usapan natin. Oo, ako pa ba? Lahat ng makakaya ko gagawin ko. Oo nga, Sisi. Akong bahala. Aagawin ko yung amo kong lalaki. Para naman akong yumaman. At siguro-siguraduhin ko, mapapatalsik ko yung amo kong babae sa pamamahay na to.
Oy, Glenda! Dakdak ka ng dakdak dyan sa telepono. Hindi ka pa tapos maglinis yan. Nagdadla ka, di na ka pa dyan. Darating na ang ating amo. Hindi ka pa nakakaayos yan. Tapos na kaya ako magluto.
Pasensya na po, Nanay Lucing.
Ha?
Ito na po.
Kabago-bago mo dito. At tamatag ka kagad. Saka, pwede ba? Ayos-ayusin mo nga yung suot mo. Daig mo pa niya ng ano ah. Nasa bar. Kita lang lagi at kaluluwa mo dyan. Ayusin mo yan. Palitan mo nga yung damit mo. Nakakasura ka. Bilisan mo!
Pasensya na po. Ito na po.
Good afternoon, sir. Excuse me, sir.
Tulog. Kalat po kasi, sir eh. Pasensya na po ah.
Um, Glenda, pwede mo ka muna sa kusina mag-relax?
Sir? Ay, sige po, sir.
Ah, may Shopee na naman akong parating. Ang ganda nito. Okay, tayo tayo.
Ano naman yan, Risa? Kung anong binibili mo, hindi porket marami tayong pera, bibili mo na kung anong gusto mo.
Dave naman! Ina-deprive ko ba yung sarili ko sa mga bagay na gusto ko? May kakayahan naman akong bumili. Pinaghirapan ko na din naman yung mga perang yan.
Kahit na, Risa, ang problema sa'yo, masyado kang gastador.
Ewan ko sa'yo kung gaganituhin mo na lang din ako. Alis na lang ako. Tonyo, okay na ba yung kotse?
Ah, ma'am, opo. Nakaready na po yung sasakyan.
Tara na! Kainis dito.
Sige! Sige, umalis ka na naman. Iwanan mo na naman ako.
Ah.
Sir, okay lang po ba kayo?
Glenda, diyan ka pala. Narinig mo ba yung pag-aaway namin ng mom mo?
Hmm, actually, sir, opo, pasensya na po kayo. Ah. Alam niyo, sir, tama po kayo. Dapat si ma'am hindi gastos ng gastos. Dapat marunong siya sa pera at marunong mag-budget. Kahit mayaman pa po kayo.
Ewan ko ba niya kay, kay Risa? Gumastos ng gumastos. Lahat na lang binibili. Pakagastador.
Ah, uh, alam niyo, sir, kung ako po si ma'am, mas paparamihin ko pa po yung business, sir. Hindi po ako gagastos na kung saan-saan lang, lalo na po kung para sa luho ko.
Ganyan dapat. Ewan ko ba dito kay Risa? Tignan mo, umalis pa sila. Sinama pa si Tonyo.
Marunong naman po mag-drive si ma'am, di ba? Bakit kailangan pa niya istorbohin si Tonyo? Wala po ba kayong napapansin? Or like, hindi po ba kayo nagsiselos? Para po kasi may something.
Hindi naman siguro. Subukan lang gawin ni Risa yan. Pupulutin sa kangkungan, sinasabi ko sa kanya.
Um, sige sir, kung kailangan niyo lang.
Lasing na lasing kayo, ma'am.
Ah,
Risa! Risa! Pumunta ka ditong babae ka.
ano problema?
Ano ibig sabihin nito?
Ano yan? Ang aga-aga, Dave.
Panoodin mo kalusan yung dalawa ni Tonyo.
Patingin nga! Ang aga-aga! Ano to?
Oh, nakita mo?
Ano to, Dave?
Dito pa talaga sa pamamahay ko, Risa?
Dave, let me explain. Kita mo naman, agrabyado ako dito sa video. Lasing ako, Dave.
Sabihin mo, malandi kang babae ka.
Please, let me explain. Tawagan mo si Tonyo. Ano ba to? Hindi ko to alam.
Lumayas ka dito, isama mo yung Tonyo mo. Lumayas ka dito, malandi kang babae ka.
Dave, kita mo naman, agrabyado ako dito. Ano ba? Hindi ko nga to alam eh. Hindi ko alam na ginaganto ako ni Tonyo.
Talaga ba? Sige na. Lumayas ka na, baka ano pang gawin ko sa'yo.
No, please, Dave, please. Let me explain.
Hindi, Risa.
Please, Dave, please.
Lumayas ka sa pamamahay ko.
Please, please lang, please.
Hindi. Umalis ka na.
No, please.
Bago pa kita saktan, Risa.
Tonyo, ano ba to?
Oh, Ma'am Risa, Ma'am Risa, sandali. May kailangan po kayo malaman.
Ano yan, Manang Lusing?
Oh, alam niyo po ba, si Glenda talaga may plano ng lahat ito. Plano niyang agawin si Sir Dave sa inyo. Narinig ko may kausap siya sa telepono kasi gusto raw niyang yumaman.
Manang Lusing, maraming salamat, pero kilala ko po ang sarili ko. Kung, kung mahal po ako ni ng asawa ko, mahal po ako ni Dave, maniniwala po siya sa akin.
Eh, kasi naaawa po ako sa inyo eh. Si Glenda po talagang dahilan ng lahat ng ito eh. Siya po ang kumuha ng video para nakita hinahalikan kayo.
Salamat po, Aling Lucing, pero okay lang po. Sige po, magstay na lang po kayo dun sa loob. Mauna na po ako sa inyo. Maraming salamat.
Eh, ingat po kayo, ma'am, ha?
Thank you.